Ang San Juanico Bridge ay hindi papayagang daanan ng mabibigat na sasakyan sa loob ng halos 2 taon habang isinasagawa ang kabuuang rehabilitasyon na nagkakahalaga ng 900 milyon pesos, ayon sa Department of Public Works and Highways, DPWH, nitong Huwebes. Ayon kay DPWH Eastern Visayas Assistant Regional Director Maria Margarita Junia, kinakailangan ng malawakang rehabilitasyon upang mapatatag ang istruktural na integridad ng tulay na itinayo noong Agosto taong 1969 at natapos noong 1973. Ito ang pinakamahabang tulay sa kahabaan ng Pan-Philippine Highway na nag-uugnay sa Luzon at Mindanao. Kung ang retrofitting ng 42 span ng tulay ay ganap na papondohan, aabutin ng halos 2 taon bago natin muling pahintulutan ang lahat ng uri ng sasakyan na dumaan dito, ani Junia sa isang press briefing nitong Huwebes ng gabi. Magsasagawa ng espesyal na pagpupulong ang Eastern Visayas Regional Development Council sa Lunes upang i-endorso ang panukalang pondo para maisama sa budget ng 2026. Para sa 2025, mayroon lamang 150 Philippine pesos milyong pondo ang DPWH para sa retrofitting ng ilang bahagi ng pier at span ng tulay. Nitong Huwebes, nagsimulang maglagay ng mga harang ang DPWH sa pasukan ng 2.16 km San Juanico Bridge upang pigilan ang mga truck ng kargamento at mga bus na tumawid sa 52 taong gulang na tulay at upang mapabagal ang pagkasira nito, kasunod ng kautusan mula kay Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. 3 tonelada lamang ang pinahihintulutang bigat ng bawat sasakyan, dahilan ng pagsisikip ng trapiko ng mga bus at truck sa magkabilang panig ng Leyte at Samar. Ipinresenta ng mga konsultant ang kanilang rekomendasyon kay Bonoan noong ika-9 ng Mayo matapos ang masusing inspeksyon ng superstructure ng tulay. Mas mainam na may limitasyon sa kargang pinapadaan kaysa tuluyang isara ang tulay. Matagal na naming pinag-iisipan kung paano sosolusyonan ang problemang ito, dagdag ni Junia. Nakilala na ng DPWH ang ilang roll-on, roll-off port sa mga lalawigan ng Samar at Leyte para sa pagdadala ng mga kalakal mula sa Luzon at Mindanao.